Si Zeinab Muhammad Ocampo Harake ay isang half Filipino-Lebanese na pinanganak sa Bacoor, Cavite noong December 11, 1998. Siya ay kilalang vlogger at content creator sa Pilipinas. Siya ay tanyag sa kanyang mga vlogs, challenges at lifestyle content na kinahuhumalingan ng maraming manonood. Bilang isang social media influencer, si Zeinab ay may malaking following sa kanyang mga social media platforms gaya ng YouTube channel na may 14.2 million subscribers, Facebook na may 13 million followers, TikTok na may 16.4 million followers, and Instagram na may 5.6 million followers. Patuloy pa rin nakakaengganyo ng maraming tao sa pamamagitan ng kanyang mga video at post. Si Zeinab Harake ay may dalawang kapatid sa kasalukuyan, ang kanyang kuya na si Wesam Harake at ang kanilang bunso na si Rana Harake. Sa usapan tungkol sa kanilang pamilya, nabanggit niya na may isa pa silang kapatid, si Ate Tara, na pumanaw noong 2015. Kilala si Zeinab sa linyang Arat na na may espesyal na kahulugan dahil ang arat ay Tara kapag binasa ng baliktad. Ito ay naging simbolo ng gabay sa kanyang career. Isa sa mga kaganapan sa buhay ni Zeinab Harake ay ang pag-ampon kay Lucas, isang 6 taong na ngayon ang gulang ng batang lalaki. Ito ay nangyari nang may humingi ng tulong sa ina ni Zeinab para sa bata. Sa isang YouTube channel ni Karen Davila, ibinahagi ni Zeinab ang kwento kung paano siya napagdesisyonan na ampunin si Lucas. Noong mga panahon na iyon, mayroon siyang savings at tinanggap niya ang responsibilidad na alagaan at mahalin si Lucas. Sa edad na 18, walang plano si Zeinab sa pag-ampon, subalit nang makita niya si Lucas, naramdaman niya na ito ay destinado sa kanya upang tulungan at mahalin ng walang pasubali. Nagkaroon ng ka-live-in partner, ang rapper, singer-songwriter at miyembro Filipino Hip-Hop Collective na Ex-Battalion na si Daryl Jake Borja Ruiz o kilala sa tawag na Skusta Clee. Sila ay nagkaroon ng dalawang anak. Ang una nilang anak ay si Zebiana Baby Bia, ipinanganak noong April 2021. Nang maganap ang pagkalaglag ng kanilang pangalawang anak na si Baby Moon noong April 2022, na siya'y 4 na buwang gulang pa lamang, ito ay dulot ng stress sa pagbubuntis ni Zeinab para kay Baby Moon, kung saan mayroon siyang pagdurugo mula sa simula ng kanyang pagbubuntis. Sila ay naghiwalay dahil sa paulit-ulit na panluloko at pagpapabaya sa kanya ni Skusta Clee noong panahon na nagbubuntis siya kay Moon. Sa kabilang banda, si Bobby Ray Parks Jr. ay isang Filipino-American na isinilang sa Parañaque, Metro Manila noong February 19, 1993. Siya ay sikat na manlalaro ng basketball sa Pilipinas.
Siya ay isang dating manlalaro ng PBA, Philippine Basketball Association, at isa sa mga pinakasikat na atleta ng bansa. Bilang isang propesyonal na manlalaro ng basketball, si Bobby ay kilala sa kanyang husay sa larangan ng sports at sa kanyang kontribusyon sa industriya ng basketball sa Pilipinas. Ang kanyang ama na si Bobby Sr. ay isang propesyonal na manlalaro rin ng basketball. Si Bobby Ray Parks Jr. ang pinakabagong Filipino-Asian import na nakahanap ng bagong tahanan sa Japan B-League sa pagpirma sa Osaka Evessa. Sasali si Parks Jr. sa Osaka Evessa para sa paparating na 2024-25 Japan B-League season ayon sa pahayag ng koponan noong June 26. Nagkakilala si Zeinab Harake at Bobby Ray Parks Jr. dahil sa kanilang common friends at nagsimula ang relasyon nila noong September 2022, ngunit hindi pa nailantad ang pangalan ni Bobby. Sa February 2023, napansin ng netizens ang ugnayan ni na Zeinab at Bobby at naging opisyal sila sa Instagram noong May 2023 bago ipaalam sa publiko ang kanilang relasyon noong June 2023. Inalok na ng kasal ni Bobby Ray Parks Jr. si Zeinab Harake nito lang July 7, 2024 ng gabi. Ibinahagi ni Zeinab ang romantic proposal ni Bobby. Ipinamahagi ni Zeinab sa kanyang Instagram ang nakakatouch na proposal ni Bobby sa kanilang engagement. Ang romantic proposal ay naganap sa isang events place na puno ng bulaklak at fairy lights at may life-size letters na nagsasaad ng "Will you marry me?" Napaiyak sina Zeinab at Bobby sa espesyal na sandali ng pagtatanong ni Bobby sa kamay ni Zeinab na sinagot niya ng yes. Sa vlog ni Zeinab, ipinakita rin ang mga paghahanda ni Bobby para sa proposal, kabilang ang paghingi ng basbas mula sa pamilya ni Zeinab at pagtanggap ng mga ito. Sa loob ng 2 taon ng kanilang relasyon, napatunayan ng pamilya ni Zeinab kung gaano kamahal ni Bobby si Zeinab. Tiniyak ni Bobby na hindi lang si Zeinab ang mamahalin niya, kundi pati ang mga anak nito na si Bia at ang adopted son na si Lucas. God has made everything beautiful in its time. He also set eternity in the human heart, yet no one can fathom what God has done from beginning to end. Ecclesiastes 3:11.